Pinakamahal na ibon sa buong mundo. Albs two mga paps, meron na tayo.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Pasensya na kung medyo maluwa-luwa tayo. Tinamaan ako ng allergy habang naglilinis kanina, no? Pero syempre, ganun pa man, no, hobby natin yan. <laughs> Malay natin. Madali na naman mawala yan, yung sakit-sakit na yan. No, and uh, ngayon mga paps, kung bago pa lang dito, uh, huwag mo kalimutan na mag-like, i-comment, mag-comment down below ka, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. Alright? No, so, uh, bago tayo magsimula ng vlog, no, nais ko lang uh, pasalamatan si Attorney Rick, no, sa ilang pagkakataon na na kumuha siya sa atin ng mga pangmalupitan na ibon. At ngayon mga paps, bumili tayo, no, ito ay pinakamahal. No, hindi ito isa sa pinakamahal, eh, kundi ito na yung pinakamahal talaga na African lovebirds, no, na to ah, Albs two. Alright, no? So kung ano yon, stay tuned lang kayo dyan mga paps. Alright, no? So kung paano mag-avail, no, all you have to do ay screenshot nyo lang yung mga ibon na tututukan natin ng camera, tapos ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ganun lang kasimple mga paps, no? And prefer ko talaga na tawagan kaysa mag-chat. No, kasi kung tawagan, mas mabilis tayo magkakaintindihan. No, rather than chat, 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 no? Tapos hindi tayo magkakaunawaan. Ganun lang kasimple mga paps. No, so alam ko, excited ka na. Yala, let's go.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
<laughs> Ah! Runny nose! Yan mga paps! Eto na ang pinakamahal, no, sa buong Pilipinas at sa buong mundo. For sure. At for sure din ako na siguro nasa isang kamay lang, no, ang meron nito sa buong Pilipinas at of course sa buong mundo nga mga paps, no. Ang I D nito ay Yellow Face Opa Pallid Possible Split Blue. Alright paps, ang gender ay sex link hen. Alright, no, so yan, sobrang ganda, oh. Wow! No, mamaya tututukan natin ng camera yung mata, no, para magpapatunay na siya talaga ay palid, no. Pero syempre ang distinguish din, no, para malaman ang palid dito sa kanyang bagwis.
No, tsaka sa itsura ng kanyang wings. No, and of course sa mata. No, pag tini-, pag tiningnan mo kasi yan, unlike sa mga Pale Fallow, Lutino, no, Dun Fallow, pulang-pula yung mata. Pero ito, kailangan mo pang ispatan, no, ng light. No, so mamaya titingnan natin yan. No, alright, no, so ganyan kaganda ang Y F Opa Pallid. And shout out din kay uh, Ibon at iba pa. No, nakita ko yung presyo nun, and of course, no, yung iba dito na nanonood ngayon ay subscriber din niya, viewer din niya, viewers niya, no? So nakakaalam ng presyuhan ng mga pangmalakasang ibon ngayong uh, twenty twenty-five, no? So eto ngayon, ulitin ko, ang I D nito ay Yellow Face Opa Pallid, possible split blue pa, and uh, sex link hen. No, so ito maps, sobrang ganda oh. Grabe. No, syempre ang kuha natin to, ito of course, ang presyo nito ay six digits, pero sobrang mura na nun. No, so ito ang Y F Opa Pallid at kukunin ko yung isa. Tama ba? Tama na, six link hen.
Yan, ano yan?
D N A cock. <clears throat> Ito mga paps, grabe, sobrang ganda oh. Opa Pallid, split par blue, D N A cock. Wow! Grabe, tingnan niyo yung bagwis oh. Yan talaga, gray na gray mga paps oh. Sobrang ganda oh. Sunog na sunog pa yung ulo. Yung kung tawagin nila sable. No? Wow! D N A cock, Opa Pallid, split par blue. Grabe kung babag, kung pagpaparisin mo to. Kung pagpaparisin mo tong dalawang to. No? Walang tapon. Grabe oh, sobrang ganda. Woo! Ayan mga paps, oh, mamaya titingnan din natin yung kanilang mata mga paps, kung gaano kaganda, kung gaano nagpupulahan yung mata. Parang, parang ang magic yan eh. Itim lang yan, yung mata, pero pag tinutukan mo ng ilaw, pulang-pula. Oh, ganda oh. Oh, grabe, lalo na to. No? So, yan lang mga paps, no? Kung nagustuhan mo yung vlog natin, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So, eto, nahawakan na natin. Isa sa pinakamahal na African Lovebird Albs two ah, sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Pero mga paps, murang-mura lang sa atin. No, eto ang Yellow Face Opa Pallid, sex link hen, no, possible split pa siya sa blue. And ito naman ay Opa Pallid, no, D N A cock, split pa sa blue. No, so kung paano mag-avail, ulitin natin, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, message sa aking Facebook Messenger at Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat din sa iyo, Attorney Rick, sa ilang pagkakataon na na binigay mo sa ating tiwala. Salamat mga Paps! Stay safe and God bless you. Woo! Yan mga Paps, sino nyo, tutukan natin ng ilaw yung mata oh. Grabe, parang aswang no? Astig oh. Yan ay Opaline Yellow Face Pallid. Ganyan kaganda, grabe, parang vampira. Yan, tapos tinan nyo yung katawan nito. Sobrang ganda, talagang nanginginig pa yung kamay ko dyan eh. Kaya pinahawak ko muna kay boss. Nako, delikado pag ako nakahawak niyan. <laughs> Sobrang ganda, tinan nyo yung ulo, dilaw na dilaw, pati to ka oh. Ito rin, Opa Pallid naman, no, yung kak. Grabe, pag tinutukan ng ilaw yung mata, ng pumupula. Pati yung bagwis, tinan nyo, ang ganda oh. Yan, palid na palid. No, tas ibangga mo sa Opa Pallid Yellow Face. Grabe, walang tapon. First in the world mga paps, at nagkaroon tayo. Maraming maraming salamat po. No, kung gusto nyo ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, sa mga uh, nagtatanong kung saan ang location natin, nasa Commonwealth Litex, Quezon City tayo mga paps. No, so grabe, hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala na nagkaroon tayo ng ganto mga paps. Sobrang lupit, no? Parang dream come true talaga ang magkaroon nito. No, so yan, shoutout muli kay Attorney Rick na kumuha sa atin nitong Opaline Yellow Face Pallid. Sobrang ganda, talaga nakaka-speechless.